Hello po! Hello, sino po ito? Ah, uh, gusto ka lang po sana magpalinis ng kwarto. Baba at taas po ito. Kasi napaka, napaka dumi na po eh. At saka makalat pa po. Sige, sige po. Papunta na po kami. Sige po, thank you po. Pare, tara na maglilinis. Sige, tara pa. Ah, Hindi na po kami. napakalat na bahay namin. Sorry po kung madami po kayong nilinisin ha. Tingnan nyo po naman. Napakalat! Napakakalat na bahay naman. Yeto, Naglilinis po ba kayo? Ah, ganun po ba? Kasi po pumunta ko ng one doon sa Boracay. Hindi na ako nakauwi. Tapos ganito na ang itsura ng kwarto ko. Palinis na lang po, okay? Sige po. Ganda! Dito! Ano yun? Legal. Kontrado na Yan. na mo. Brush. Brush brush, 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 brush. Brush, brush. Yan na lang. Yan. Ay, naku, Tapos. din. Pre, tapos ka na ba dyan? Pre, hindi pa kasi may nice pa ako. Tapos kanino. <laughs> o, oh, sige, pre. Mag-inis ka uh -huh. na dyan.